Hi everyone! Aba! Ari pa kanino are?
Nani?
Kila Budik?
Tapos na, doon sila Budik. Sa
Ah, ay ano are? Bago na are? Are ho ay bago din sa Poblacion 2. And then, ayan, nandiyan pa rin po yung dating tindahan ng Kakikay. Ayan guys, dito po kami lumaki ng aking mga kapatid before po kami nag-move ng Banay-Banay. Sobrang nakakamiss. Nakakamiss po yung lugar na doon ka lumaki, doon ka nagkaisip. Sobrang nakakamiss lang po siya. Ito po ang kahabaan ng Poblacion 2, San Jose, Batangas. We're gonna visit the church. FPJ Arena Inauguration, August 20. Ay! Ako pinagdadalaga, pumipiyok-piyok po ang aking boses. Let's go, babe! Tawid anak, takbo! <laughs> Takbo!
Hindi yan. Basa ka sa akin yung
<laughs> Ayan, ayun na po yung papunta Lumang Munisipyo. Dito po kami dadaan. Bibisit lang po kami sa church. Kailan pala tayo pupunta sa Lolo?
Hindi ka sanay. Ano ba dyan?
Teka lang, teka lang. Diyos ko, ang hirap kaya ng... Ang hirap po ng kukunti yung ilalagi mo, no? Dami-dami mong gustong puntahan. Kailangan puntahan namin ng tatay. Hindi pwedeng hindi. So, ayun guys. Ayan. Ito po yung kay Ma'am Tahan Langit. And then, ito po yung kay La Doc Gerard. Hindi po siya mainit. No, hindi mainit na.
Medyo.
Ayan po ang aking magandang anak. Smile naman dyan. Si Mama lagi nakasmile.
Eh di, hindi naman lagi dapat pilitin ako.
Ikaw <laughs> Sabi ko po sa anak ko, smile always. Para wag magka-wrinkles. Kasi po ako, lagi ako nakasmile. Parang sira ulo nga eh. Smile na ng smile. Ayan na po. Ito na po yung tawag dito, puno ng nara. Humihingal ako, wala tayong baon tubig.
Ano na?
Yeah, this one is for my YouTube channel. Welcome everyone to my YouTube channel, please. Subscribe po kayo, Bibian Rivera Llovit. Sa lahat po ng hindi pa nakaka-subscribe, palambing naman po. So, may Teresa. Ito po bago to. Teresa, Teresa na to. Wala po yan dati nung nandito pa ako. Ito po, nandito na to. And then, madadaanan po natin ang restaurant ni Jay Lord. Ni Lord. <laughs> Mega love shout out. Sobrang sarap po ng pagkain. At hindi po kayo manghihinayang sobra.
Wow. Eto, alam ko nandito na to dati pa.
Ara na yung Casa Esguerra.
Ah, ayan na po yung Casa de Esguerra. Sarap po ng pagkain dyan. Punta po kayo, enjoy po the food. Ayan na po yung lumang munisipyo namin na may maganda naman daw pong gagawin. Gagawin po siyang museo ng San Jose. And then, eto po yung PLDT San Jose. Ayan. Ayan na po yung ating Oblates of St. Joseph. Welcoming you to my place. Ayan, nung pong nandun kami sa bayan, maganda po siya kasi accessible po lahat. Malapit po ang church, lahat ng bilihan, palengke. At yan, may nadaanan po tayong sili. O, di ba? Ang ganda. Hindi na sila kailangan <laughs> bumili. Pang lomi na yan, may papaya na rin. O, di ba? At mga sitaw-sitaw. Ito pong rambutan na to. Naku, nung bata po kami, pag po ayan ay, tawag dito, namumunga. Na ano po kami dyan, nasubli po kami ng kuha. Ayan na po ang simbahan ng San Jose, ang St. Joseph the Patriarch. Sobrang miss na miss ko po yan. Kasi po, ako po every time na mag-work, I mean papasok sa trabaho, diyan po muna ako pupunta. Since 8 o'clock po yung schedule ng work, nung bata pa yung anak ko, inihahatid ko muna po siya sa Pilmes, and then magstay po ako dito until 7:30 kasi 8 o'clock naman po yung pasok ko. So, welcome to St. Joseph the Patriarch, guys. Yan po ang aming simbahan. Sobrang meaningful. At ito po yung giant bell. Ayan po siya. Yan po yung isa sa pinagmamalaki ng simbahan ng San Jose. Ang higanting bell po. Ano pa po to? 13 or 1570. This one here. This bell was named after NPS Agustin in 1870 and installed by Reverend Father Roman S. Sierra, OSJ, damaged by earthquake in 1942 and taken down from the belfry in 1953. This belfry was initiated by Reverend Father Ronnie Alconga, OSJ in 2000, erected by Reverend Father Jose B. Alpin, OSJ in 2001, and completed by Reverend Father John A. De Castro, OSJ BF in 2003. So, ayan guys. And then, pag po magse-celebrate po ng mahal na araw, dito po ipinipresent yan. Before po, ang kapatid ko po ang nag-a-act as Jesus Christ. Pero ngayon po is si Patrick na. Mega love shout out kay Kuya Pat.
Ayan, ito po yung main entrance. Dadaan lang po muna tayo dito po sa miraculous po na prayer na ginawa po ni Father Nelson. Yan po yung isa sa mga dinadasalan ko every time po na I need guidance, I need strength. Ayan po. So, ang gaganda po, di po ba? Welcome to St. Joseph the Patriarch, guys. Ito po ang makasaysayang simbahan ng San Jose, Batangas. So happy po ako dahil nagkaroon po ako ng chance na maipakita sa inyo. Ah! Anak, ari pala'y sarado. So, pwede tayong bumaba dito kasi eto pong, ayan pong nakikita niyong yan.
Ha? Oo, tas gaganon tayo. Yan yung court dati, nire-renovate na kasi.
Ayan. Yan po yung basketball court dati. Yan po yung gym namin. Diyan po kami graduate ng high school. Kaso lang po, inaayos na po siya. Nire-renovate na po siya. So, eto po yung plaza. Mamaya dadaan din po tayo dyan. Maganda po sana makita niyo.
Si Jan, si Jan, si Jan.
Nasaan?
Ayun, may practice sila. Kababayan.
<laughs> Ayan guys, ang mga kasamahan ng anak ko. Kasi choir po ang anak ko dito sa St. Joseph the Patriarch. Hi! <laughs> Pawis ako! <laughs> Kumusta?
Kumusta po?
Kumusta?
Okey naman po.
Ayan, nagpa-vlog ako.
Hi.
Hi, mega love shoutout!
Hi po.
Ayan po ang barkada ng anak ko, ang kanya pong ka-choir.
Oo nga.
So happy to see them both.
Ano?
Ayan guys, oh. Ito po yung miraculous prayer. Ayan po, mamaya magpi-pray po tayo dyan.
Ay, meron, hindi ko lang alam.
Sobrang, sobrang pray, I mean, powerful po siya pag po may problema kayo, pray lang po kayo dyan.
Pero sabihan kita agad. Ano, may inasikaso yung sila kila si ano.
Ayan. Napaka-prayer po niya. Diyan po ako nagpi-pray.
Oo nga pala
Kahit po sa ngayon, dala ko po yang prayer na yan. Every time po na nadadown ako, stress, dinadasal ko lang po to.
Bahay.
And then, nagkakaroon po ng answer yung prayer ko.
Yan, kailan?
That is one of the miraculous prayer here in St. Joseph the Patriarch.
Bagong headquarters ng
Ay, oo, nakuha na yung ano, aluminum Kailan pa?
Ayan, nakita niyo na po ang simbahan namin. Sobrang ganda po. Ipinagmamalaki po ito ng mga San Josenians around the world. Ayan guys. So welcoming you to St.
Oh, may praktisa na.
Joseph the Patriarch. May practice kayo?
Yes po.
Oo.
Wow! Kumusta dyan?
Okey lang po.
Si Haji?
Hindi na nga na-attend yun.
Ay, hindi nyo kasama si Haji.
Pero na-attend pa naman yun. Minsan na lang.
So, ayan po. Mamaya po papasukin po natin ang loob ng simbahan. Eto po muna for the meantime. Magpi-pray lang po kami sa loob. Thank you all guys. Mega loud shout out!
Ah. <chuckles>
<laughs> Kaya